Hi, hello, good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. At andito tayo ngayon sa ating uh, reaction upload video tungkol dito sa tatlong magkapatid na beneficiary ni Kalingap Rab na sina Melissa, Chris at Bia na tinatawag ng mga kapitbahay nila na zombie. Pero hindi naman talaga sila zombie. Yun lang ang tawag nila dito sa bat- mga bata na sobra kamahiyain. Kaya yan, nakikita niyo sa thumbnail natin, bakit ba sila, Melissa, Chris at Bia, mailap sa tao kung di nakayuko, nakatalikod, bakit? Nakayuko sila pag kinakausap, nakatalikod, pero sumasagot naman sila. Ano kaya ang dahilan dito sa mga uh, tatlong bata na to na nagkaganito sila? Mayroon akong ipapakita sa inyo na uh, maiksi na clip doon sa upload video ni Kalingap Rab. Pero bago ang lahat ay tayo ay mag-shoutout muna kay Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna. At sa mga kasamahan ko sa Kalingap Strikers, sa pam- pangunguna ni Banat Bagsik, Sil T V P H, Air Magalo Mix Vlog, Maria Legaspi Vlog, Pixie Lixie, Marilyn Chang, uh, uh, Selena Barbosa Official, at uh, inyong lingkod na taga Marites. Kahit late, pero andyan tayo, nagre-reaction video pa rin, 'di ba? Kaya suportahan natin ang uh, ang beneficiary ni Kalingap Rab dito sa uh, tatlong magkapatid para mapabahayan sila. At ito, mayroon akong ipapakita sa inyo na short clip doon sa video ni Kalingap Rab. Ayan, tingnan natin. Ayan sila, panoorin natin at doon natin malalaman kung ano talaga ang dahilan sa ganun ang nangyayari sa kanila. Pakinggan ninyo ang sinasabi ng nanay nung tinatanong siya ni Kalingap Rab.
Mga bata.
Hindi.
May nakaranasan daw sila na hindi nila makalimutan, gano'n.
Hindi, hindi totoo.
Yun lang sinabi nyo na nabully sila, yun lang siguro, ano? Di ba sabi nyo nabully po sila sa school?
Nabully na sila.
Kasi nga dahil mga tahimik, gano'n.
Opo.
Pero dito, hindi naman.
Hindi naman.
Pero pag inutusan mong isa na, lahat sila sama-sama.
Sama-sama sila.
<laughs> Hindi pwedeng may maiwan.
Wala.
Ah, ang galing.
Kaya ayan, naririnig ninyo ang sinasabi ng nanay. Kaya ayan, nakikita ninyo kung anong sinasabi ng nanay ay yun lang nung nabuli sila doon sa uh, school. O, di ba? Yan talaga ang hindi maganda na resulta pag nabubu-, pag nabuli na yung tao. Magkakaroon talaga ng ganito na pangyayari na parang takot na sila sa tao, nahihiya sila, baka bubulihin na naman sila. At hindi natin alam kung anong, ah, klaseng pambubuli at bakit kaya sila nagkaganito. Di ba? Kawawa sila, kawawa. At isa pa, mga dalaga na sila. Di ba? Tapos ganyan ang ano nila, takot sila sa tao. Pag tinatawag sila ni Kalingap Rab, nung paparating sila ay nagsipagtakbuhan. Ah? Nagsipagtakbuhan. At ayun, pag-akyat nila ng bahay, ayun, si Melissa, ayan, nakatalikod. Yung, ah, nakasuot ng, ah, may, ah, kulay pink yung t-shirt niya. Si Melissa yan, nakatalikod. Yung katabi ni Kalingap Rab. Nakatalikod, ayaw humarap. Kaya hindi talaga maganda ang pambubuli sa kapwa. Hindi magandang ibubunga. Diba? Nagiging tul-, nagiging ganun sila, pero kursunada pa rin nila mag-aaral. Kasi tinatanong nila ni Kalingap Rab, gusto nilang mag-aral. Kaya, ayan, may bagong, ah, upload si Kalingap Rab na dinala na niya sa Shoemart base sa pangako niya dyan sa video na yan na, ah, agahan nila ang pagpunta dyan sa susunod nilang punta para maipasyal doon sa, ah, Shoemart. At yung bagong upload nga niya ni Kalingap Rab kahapon ay nagkaroon na ng katuparan yung naipasyal itong mga bata na to. Kaya panoorin ninyo at doon ninyo makikita kung ano ang kaganapan nung nasa loob na sila ng Shoemart. Kaya please, wag nating, ah, kalimutan, suportahan ang lahat ng mga, ah, beneficiary ng Kalingap. Kahit, ah, gumagawa si Kalingap ng, ah, Kalingap Rab ng, ah, love team, ay kumbaga sa pagkain yun, nilagyan lang niya ng additional na flavor para lalong gumanda. Kaya pagcha-charity pa rin yun ang ginagawa niya. Pero nilalagyan lang niya ng, ah, dagdag. Kung sa recipe pa, dinagdagan ng spices para lalong sumarap. Kaya huwag niyo sabihin na yung pagla-love team ni Kalingap Rab, paggawa ng love team ay hindi na pagcha-charity. Pagcha-charity pa rin yun. Kasi tinutulungan pa rin. Ah? Kaya ayan, hanggang dito na lang tayo at huwag nating kalimutan, suportahan ang Kalingap community, lalo na dito sa magkapatid na nakakatulong ng malaki sa ating mga kababayan at maraming napapasaya. Kaya ayan, maraming maraming salamat. See you in next upload video. Bye-bye and God bless sa ating lahat.